Naghahanap ako ng trabaho nun. May nakita ako online, hiring daw sa call center at madali lang daw makapasa. Kaya hindi ko na pinalampas yung opportunity. Ang kaso nga lang malayo. Pero wala sa akin problema yun. Ang mahalaga, makakapasok ako ng call center.
Pwede na.
Habang nasa jeep ako, nag-iisip na ako kung anong sasabihin ko sa interview nang biglang istorbo.
Kuya Pasuyo. Kuya Pasuyo. Kuya Pasuyo, nangangawit na ako.
Sa pinakadulo na nga ako naupo, ang kapal ng mukha niya para ako utusan. Bakit wala ba siyang kamay at paa? Pero dahil mabait ako, ginawa ko na lang yung pinapagawa niya. Bakit hindi ka lumapit? Wala ka bang paa? Ni, joke lang. Bata pa po ako.
A few moments later.
So, yun na nga, iaabot ko na yung pamasahe sa driver. Nung una, kami pa lang yung pasahero. Pero paglingon ko, ang dami na. Nagulat ako. Kaya sa pinaka eh, sa pinakaunahan na ako umupo. Kaya ang nangyari, naging taga-abot ako ng sukli at bayad. <gasps> Isa lang, isa lang, may nakalaban. Sa circle lang boss, sentris lang.
Kuya, ako po sa Cubao.
Wala nang ibang paraan, ilalabas ko na ang special technique ko. Parang yung napanood ko lang to sa T V, yung nagtitraining si Ippo.
Okay.
Ganon na nga yung nangyari, tapos kalahati lang ng puwet ko yung nakaupo. Paano ba naman kasi?
Lima pa yan o, urong na lang po o.
Seryoso?
A few moments later.
Urong na lang po o, sa bandang kaliwa o.
Help! That time, ipit na ipit na ako. Naging putlong na ako. Kaso, imbis na hotdog yung jumbo, hindi eh yung tinapay. Buti na lang nakababa na ako ng jeep. Sabi kasi ni Google Map, nakarating na ako sa destination ko. First time ko palang makapunta doon kaya hindi ko pa masyado kabisado yung lugar. Kaya nagpaikot-ikot ako sa lugar na yon. Sabi kasi ni Google Map, you're already arrived here. Pero hindi ko talaga makita yung lugar. Kaya nagtanong na ako sa gwardiya. Sabi ko, Kuya, nasan po ba yung recruitment hub ng Alorica? Yun pala, nasa gilid lang. Tutuklawin na ako. Grabe, nakakahiya. Nasa tapat ko na, ang lapit-lapit na, hindi ko pa nakita. Sobrang init na sa labas kasi kanina pa ako ikot ng ikot eh, kaya dali-dali na ako. Ew. Pagbukas ko ng pinto, sobrang natuwa ako kasi sobrang lamig. Yung feeling na galing ka sa intan tapos may airconan ka. Same feeling with uhaw na uhaw ka tapos iinom ka ng tubig. Nakapasok na ako. Nagbigay pala muna ako ng valid I D sa receptionist. Tas sabi niya, tatawagin na lang daw yung pangalan ko. Ilang oras na hindi pa rin ako natatawag. Nagtataka ako kasi yung mga nahuli sa akin, nauuna patawagin, samantalang yung mga kasabayan ko nakauwi na.
Alam mo kung bakit? Kasi puwet mo may racket. <laughs> Hindi, joke lang. Abangan nyo sa part two yung nangyari. Maraming salamat sa panonood at pakikinig. Salamat sa pagsuporta. Shout out kay Lance Jagger Animation, Indra Animation, Jam Animation, Abby Animated, Sally Pan Art. Ano ba yan? Nangingi ng aso. So, ayun. Subscribe and uh, support po natin sila. Let's support all animators, Pinoy animators, para sa ikauunlad ng bansa.